Rhenz Abando, posibleng mabigyan ng ten-day contract sa N B A. Pero bago yan, dito muna tayo sa isang malalim na usapin na muling binuhay ang trade rumor sa paligid ng Los Angeles Lakers. May isang proposed trade scenario na lumabas kamakailan kung saan sangkot ang Lakers, Bulls, at O K C Thunder. Ang trade ay isang uri ng consolidation move para sa Lakers, na layuning buksan ang salary cap space para makapirma ng mas maraming veteran minimum players. Sa senaryo na ito, mapupunta sa Lakers sina Nikola Vucevic at Ayo Dosunmu mula Chicago Bulls, pati sina Amir Coffey ng Clippers at Chris Boucher ng Raptors. Sa kabilang banda, ibibigay ng Lakers sina Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, at Maxi Kleber. Kasama rin sa package ang isang dalawang libo't dalawampu't anim na first round pick via Philadelphia. Sa ilalim naman ng deal, makukuha ng O K C Thunder ang twenty twenty-eight at dalawang libo't tatlumpung unprotected pick swaps mula sa Lakers, isang asset play para sa future draft flexibility nila. Kapag natuloy ang ganitong klaseng galawan, magbibigay ito ng mas malawak na apron space para sa Lakers. Ibig sabihin, magkakaroon sila ng puwang para pumirma ng mga players sa vet min contracts, isang setup na swak para sa mga hindi pa kilalang pangalan o mga hidden gems. At samantala, sa kabilang dako ng mundo, biglang nabalita si Rhenz Abando sa N B A circles matapos umano'y mapanood ni Ja Morant ang kanyang laro dito sa Pilipinas. Ayon sa isang Memphis Grizzlies podcast, bumisita si Ja Morant sa bansa at nakita niya ng personal ang husay ni Abando, mula sa matataas na talon, makuryenteng fast breaks, hanggang sa tapang nito sa depensa. Mismong mga host ng podcast ang nagsabing posibleng mabigyan ng ten-day contract si Abando ng isang N B A team, dahil dito sa magandang impresyon na iniwan niya kay Ja. Para sa isang undrafted player na dumaan sa U A A P at sa Korean Basketball League, isa itong malaking milestone. Kilala si Rhenz sa kanyang explosiveness, hustle, at energy, mga katangian na hinahanap ng mga N B A teams sa end of the bench guys o two-way players. Kung totoo man ang chismis na ito, ito na marahil ang pinakamalapit nating masaksihan ang isang homegrown Pinoy na tumuntong sa N B A court, kahit sa loob lamang ng ten-day. Nakakatuwang isipin na isang Pilipino ang napapag-usapan sa N B A media, lalo na sa konteksto ng isang kontrata, hindi lamang bilang kwento ng inspirasyon. Ngunit kahit exciting ito, maraming bagay pa rin ang kailangang linawin. Una, may team ba talaga na seryosong nag-i-interest kay Abando, o hype lang ba ito mula sa isang podcast episode? Pangalawa, handa na ba siya mentally at physically para sa bilis, tangkad, at physicality ng N B A? Ibang antas ang competition, at sa sampung day contract, kailangang instant impact ang ipakita mo sa coaching staff para ma-extend ang stay mo. Gayunpaman, kung may isang bagay na hindi matatawaran, yun ay ang determinasyon ni Rhenz. Sa bawat liga na kanyang sinalihan, pinatunayan niya na kaya niyang sumabay. Kaya kung mabibigyan siya ng pagkakataon, hindi na imposibleng maulit ang kwento ng mga tulad nina Jeremy Lin o Alex Caruso, mga hindi inaasahan pero lumaban at nanatili sa liga. Sa huli, baka nga hindi lang ito chismis. Baka ito na ang simula ng isang bagong kabanata sa karera ni Rhenz Abando.
At kung sakaling matuloy ito, ang tanong, may sapat ba siyang pagkakataon para patunayan ang sarili sa loob ng sampung araw? At kaya ba niyang gamitin ang oportunidad na ito bilang tulay patungong mas matagal na kontrata sa N B A? Ang sagot dyan ay malapit na nating malaman. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.